Ang aking manok. Grabe ang aking mga ka-forever. Tingnan ninyo ang aking dalawang inahin. <laughs> Mag-ina yan. Sabay ng itlog. Sabay din sila naglimlim. Ang problema nito, pag napisa, paano kaya ang hatian ng mga ito? At tingnan ninyo, oh.
Uy, uy, sana all.
Mag-ina yan, parehong ng itlog. Sabay. O, sabay din sila maglimlim. Hindi ko lang alam kung paano pag nagkasisiw. Kayo na mag-isip kung anong gagawin nila. I-comment nyo na lang kung anong hatian ng mag-inang aray. <laughs> Ay, nakakatuwa. <laughs> Ay, naglilimlim eh. Din sa loob ng tunnel. Oo.
A few moments later.
Oh, yo! What's up mga ka-forever? May papakita ko sa inyo. Ang aking manok. May dalawa kong inahin mag-ina. Ay sabay ng itlog. Ay sabay din ng pugad. Ay shout out dito sa aking mga dwarfs. Kung sino ang bibili ng mga dwarfs na niyog, marami ho kaming
Punta ka doon, dwarf.
dwarf.
Kasing laki lang niya.
Oo, matangkad ako. Yan ho, kung sino bibili ng dwarfs na niyog, marami na ho, namumunga, mga maliliit pa.
Oh.
Papakita ko sa inyo ang aking dalawang inahin, magkasama, mag-ina, magkasabay ng itlog, magkasabay din naglimlim. Tingnan mo. Oh. Shout out dito sa aking sisiw. Oh, may inakay ding apa.
Aray putragis. Natusok ako.
Ang aking inahin.
Natusok ako dito. Inahin daw.
At shout out sa manok na pula.
Kandang.
Ah.
Nasaan na gang nahanap mo? Wala naman ah.
Ay, oo nga, areho, tingnan ninyo.
Pinaprank mo lang ata.
Makikita nyo, dalawang babae. Mag-ina, sabay ng itlog. Ay, iisa ang pugad. E, tingnan ninyo, areho, ay, di ng itlog sa loob ng tunnel. Oh. Areho. Ah, yan o, sa loob ng tunnel. Sabay ng itlog. Ang dami ho niyang itlog eh, 20. Sabay ring naglimlim. Ang problema nito, paano kaya ho ang hatian niya ng mag-inang iyan ng sisiw? I-comment nyo nga ho kung paano ang hatian nila sa mga sisiw niyan. 20 ho ang itlog eh. Dalawa rin na naglilimlay. Paano kaya ang hatian nila ng sisiw niyan? Ay?
Hindi, 1/4, 1/3.
<laughs> Sinong lamang? Ang ina?
Ng anak.
Ang anak? Paano kaya re? Panoorin niyo ang part na re pag ari nagpisa. Tapos titingnan ko kung paano ang hatian nila ng sisiw. <laughs> Ay dalawa ho eh, parehong naglimlim sabay. Shoutout sa aking mga manok. Ari ho ang aking kuwang. Talagang pangdiina, mamamaba. Ang dami ho niyang napaanak. May nasa tangkal pa ako. Oh. Ito ho ang aking manukan. May manukan din naman akong maliit eh. Yan, may mga sisiw na ho ako. Pwede nang katayin. Kung bibili ho kayo ng Tagalog na manok, marami ako dito. Yan, mga dwarf na niyog ho, marami. Mga dwarf. Sa dami ho niyan. Baka gusto ninyo. Nagbunga na rin ho ng santol at mangga. Ang daming bulaklak.
Pati bayabas.
Pati bayabas. Ay, bumubunga na ho ang bayabas kahit wala pang dahon. Wala nang dahon eh. Taglagas yata. Shout out doon sa aking manok na pula. Nakalimang panalo na ho yan. Yan o, balik muna ulit tayo dito sa akin ko ah. Paano kaya? Naka-experience na ho kayo ng gayan? Dalawang inahin, iisang limliman, 20 itlog.
Di. 10-10.
Tigsa 10 kaya sila ng hatian yan. Magpipisa na yan eh, mga 2 to 3 days magpipisa na yan. Kasi yun ang kasamahan niya eh. Yan, ay pisa na. Ari, anak din noon eh. May apat na sisiw na.
Ayun ang mga anak ko nakalapit pa.
Shout out dito sa akin, magandang manok. Tingnan mo man, ang ganda ng manok ko. Hindi klaseng manok, ay ibang klaseng manok.
Parang ibon.
Parang ibon.
Ano naman yung isang are?
Ari ho, ay manok, manok naman ho ni San Pedro.
Manok, isang manok na puti pala yan.
Ayan. Manok ni San Pedro. Ayan. So, yan na. Pinakita ko lang sa inyo ang aking dalawang inahin. Abangan ninyo kapag nagpisa siya kung paano ang hatian ng maginang iyon ng kanilang itlog. 20 yung itlog eh. Papakita ko rin sa inyo, bibidyohin ko rin kung paano ang hatian nila. Yan, sa mga solid na supporter ni Forever Mine TV, thank you so much. And don't forget to subscribe, like, comment, share, and push notification bell para updated kayo sa lahat ng video ni Forever Mine TV. Bye-bye! Yo, yo, yo! Babu!